Kalan de use oil. Good morning mga ka-DIY. For today's video mga ka-DIY ay i-share ko kung ano ang trabaho o ano ang kagandahang maidudulot ng may curve ang ating kalan de use oil. Ito yung may curve, tinatawag na naka-curve. Ano ba ang kagandahan niyan para sa ating kalan de use oil? O makakatulong ba yan para sa ating kalan de use oil? I-share ko dito sa video kung ano ang purpose niyan, kung ano ang trabaho niyan sa ating kalan de use oil. Ito yung kalan de use oil natin. Pero bago tayo mag-start mga ka-DIY, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindot nyo na rin yung bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start na tayo mga ka-DIY. Let's go! Ito yung kalan de use oil natin. Papakita ko sa inyo yung isang kalan de use oil na wala siyang curve. Ito mga ka-DIY, yung kalan de use oil na walang curve sa ibabaw. Ito yung curve na tinatawag ito. Itong nakapaganito. Kung mapapansin nyo, ito wala. Ayan. Wala lang siyang burner. Papakita ko sa video na ito kung bakit maganda na may curve yung ating kalan de use oil. Kung ano ba ang kagandahan niyan para sa ating kalan de use oil. Ayan. Walang curve, with curve. Ayan mga ka-DIY, medyo nagbo-blow flame na siya. Hindi pa masyadong mainit yung chamber kaya hindi pa masyadong blue flame, pero pag uminit yan, blue flame na yan. Sa actual mga ka-DIY, maganda yung apoy niya. Dito sa camera, sa cellphone, hindi masyadong makuha yung ganda ng apoy niya, pero sa actual, maganda yung apoy.
Kung mapapansin nyo mga ka-DIY, yung apoy niya dito sa ibabaw ng chamber ng kalan de use oil, ano siya? Kung mapapansin nyo, para siyang bumibilog saka parang hinihigop nung butas ng burner sa ibabaw.
Sa actual mga ka-DIY, blue flame yan.
Ganito mga ka-DIY yung kagandahan pag merong curve yung chamber ng ating kalan de use oil. Yung curve niya, yung nakaganyan na curve, siya yung tumutulong dun sa apoy para pumunta, para yung apoy gumanto siya, pumunta dun sa gitna, para ibuga naman ng burner papunta sa taas yung apoy, para direktang tumama dun sa ating kaldero o kawali na nakasalang. Yan ang kagandahan ng may curve. Yan. Ang may curve, kung mapapansin nyo, bumibilog yung apoy niya papunta dun sa gitna. Kumbaga parang hinihigop nung burner yung apoy na tumatama dun sa curve. Pumupunta naman dun sa gitna. Kumbaga nagwe-wave yung apoy papunta sa gitna. Yun ang purpose ng curve, para itulak niya yung apoy papunta sa gitna para gumana naman yung butas ng burner doon sa top. Kung mapapansin nyo, yung top niya may apoy siya, tapos direktang tatama yan doon sa ating mga paglulutuan, kawali man o kaldero. Advantage ng may curve. Saka medyo safe na rin yan sa pag-apaw ng tubig sa pagliyab. Kalan de use oil. Mga gustong magtipid ng LPG. Dahil ang LPG saka uling halos same price na. Hindi na rin kayo makakatipid sa uling, lalo pa kayong mapapamahal. Dito sa kalan de use oil, makakatipid ka na. Sa totoo lang, ang uling hindi talaga nakakatipid. Tipid dahil mura mo lang mabibili yung uling per sack. Pero pag kinumpit nyo yung gastos sa LPG at uling, halos mas makakatipid ka pa sa LPG. Pero mas makakatipid ka dito sa kalan de use oil. Legit yan.